Magandang umaga po sa ating mga solid viewers, sa ating mga kababayan na laging nanonood. So ngayong araw, magpapatuloy pa rin tayo sa paggawa dito sa PB Team House. At marami tayong gagawin dito tulad ng pag-skim coat. So dito sa labas, yung hagdanan dito ay gagawin na natin para <clears throat> may maayos na pong madaanan. Kasi pag umuulan dito, talagang maputik po yung lupa. So dito sa baba, hindi pa natin natapos pero kunti na lang yung gagawin. Yung mga railings pala mga kababayan ay iba na yung gagawa dyan. Iba na yung magpipintura kasi yung pagpipintura dyan is yung wood finish. So hindi ko kaya yan. Hindi ko pa na-experience yung ganyang pagpipintura. So makakaya ko lang dito sa mga wall. So yung mga sa bakal na gusto ni Sir Paul na mangyayari is yung wood finish, pati yung railing sa harapan. So pinagawa natin sa iba. At yung gagawa din ay kakilala ko at kakapitbahay namin doon dati sa aming lugar doon sa Bangkal na Canada Wood Resort. So siya na lang yung tinawagan ko kahapon at pumunta siya dito kasi yan po yung trabaho niya. Pati yung mga pinto, ito mga pinto mga kababayan ay aayusin po ito, pakikintabin po ito. At lahat ng mga pinto, pati yung pintuan sa itaas na dalawa at dalawa dito sa ibaba. So, yan po yung <clears throat> gagawin ng aking kakilala. So, sa taga-amin din yon. At <clears throat> maganda talaga mga kababayan kapag yung nakasama mo dito sa trabaho ay kakilala mo lang kasi mapagkatiwalaan natin. So, yun lang mga kababayan at manood lang po kayo ngayong araw sa mga gagawin naming mga trabaho dito sa PB Team House. So, yan. At good morning again sa ating mga solid viewers. So, yan na po yun sa harapan dito mga kababayan. At ito, nakabit ko na kahapon itong flat molding dito kasi hindi natin ito natapos. Naiiwan po ito mga kababayan kasi pahabol po itong dalawang bintana dito pati yung pintuan. So kahapon ko pa natapos yan. So ang gagawin ko naman ngayon, dito, tapos ko na po itong layout. Ayan, nakita nyo po may tansi na po dyan. So yan po yung magiging hagdanan pababa doon na concrete din yung gagawin natin na hagdanan dyan. Konekta din natin dito sa pinaka main na hagdanan dito sa pinakaharap ng PB Team House. So dito, i-skim coat na din natin to dito mga kababayan para maayos na dito. May plant box po ito dito, sabi ni Sir Paul. Lagyan po ito ng plant box para pagtaniman ng mga halaman. So ayan o, napakaraming mga halaman na hindi pa na plaster o hindi pa na organize. So Nandyan pa nakatambak yan. Pag natapos na talaga ito mga kababayan, makikita nyo po kung saan kasi Sir Paul marunong po yan sa paglalandscape ng mga halaman. So may alam din yan sa paglalandscape. So ayan. So sa mga nakikita nyo ngayon, yan po ay mga temporary muna para hindi mamamatay yung mga halaman na kinukuha nila. So kaya dyan pa yan nakalagay. So yung mga badyang madaling mabuhay yan. <clears throat> So ngayong umaga ay mag-almusal muna kami kasi yung tapos na po yung mga kaibigan ni Sir Paul, sila po yung nagluluto kasi napakasarap po talaga nila magluto mga kababayan. Talagang masarap din sila magluto talaga. Yung lutong Tagalog. <laughs> So, masarap talaga mga kababayan. So ito gagawin natin to ngayon at inaantay lang natin si Bunjong. At dito, ayan o, nakagrabing kalat nito kahapon. So ngayon pinalinis natin para makapagsimula na tayo makapag-skim coat doon. So
Siya kanina, pero nakalimutan ko kasi ano, pakinisin yung mukha ko. Kasi
King why where no looking back at you every time to ease my worried mind. You forever be there I can find. Where you are, just me and you. Ninyo. Tao rin katulad mo.
At pagsapit ng dilim, wala man lang siyang matuluyan. Sa lamig ng paligid, walang makubihan. Walang siya maunawaan. So, dito tayo ngayon sa kwarto. Mag-skin po tayo mga kababayan.
Extension na ito, John. Yan na po mga kababayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. At katatapos na natin galing sa pagpahinga kasi may nananghalian po tayo. So yan po yung natapos natin at yun sa harapan din. Yan, naliha ko na doon para maganda na pag second coat natin. Tapos ko na naliha doon at maganda talaga mga kababayan kapag hindi pa masyadong tuyo katulad dito. Mas maano pa ito lilihain kasi ano pa, malambot pa, hindi siya masyadong matigas kasi pag naabutan to ng ilang araw, grabe tigas na po siya lilihain. So ito na lang po yung tatapusin ko dito, kunti na lang. Oh, <laughs> yan na lang po yung tatapusin natin. So, <clears throat> at dito yung hagdanan, pinaanuhan ko muna, temporary. Ipapainal natin yan bukas siguro para ma-flooringan na. Inantay natin yung bakal para malagyan na yan ng mga step. At si Bunjong, ayan, patuloy natin yung dito paglagay ng mga suga, yung mga ilaw. So yan.
Oh. Iba yung ilalagay dyan. Yung nakasabit doon, no? Binarnisan. So, yun. Yan po yung ilalagay para sa dining. Ayan. Nandito po lahat ng mga PB team nasa itaas. Nagpapahinga para... Ha? Yan. Linis na po yung dingding. So, yan, no? At hindi siya masyadong kintab kasi semi-gloss lang po ito. Pero maganda na siya mga kababayan. So patuloy tayo dito sa paggawa para matapos na natin to dito at makaliha tayo natapos si Kankot. So, ayan. Ito ililiha pa natin to. At itong lilipat natin to dito kasi nung dati dito yung pintuan niya tapos naiba. Kaya itong switch na ito ililipat natin doon sa pintuan, malapit sa pintuan. So, ayan. Tapos ko dito, magsis double coat po ako doon sa harapan. So, yan, magandang hapon mga kababayan. So, <clears throat> nalihan na natin dito. Ayan o. So, papatungan pa natin to ng isa bukas para mawala na po itong mga ganito. Ito. Yan po yung parte na mataas. So, yan. Yan, retouch lang yan ng kunti. So, dito, hindi pa natin naliha. Ito, may ilaw na mga. Kinabit na ni Bunjong yung ilaw dito. Dalawa. So, yan po yung ilaw ng itaas ng mesa o yung dining table. Ano yan. So, kailangan natin itong linisan dito mga kababayan kasi hapon na po. Linisan ko muna. Tapos natin naliha dyan sa bandang gilid. So, dito din. At ito po yung pinabili ko kay Peter Paul kanina mga kababayan. Itong air compressor. Ayan. So, ito po yung Pinabili ko sa City Hardware sa halagang 11,000. So gagamitin ko po ito sa bahay. Yung pintuan ko, pakikintabin ko po. Kaya binili ko ito at dito magagamit din to dito. So kasi ito wood finish po yung magiging ano dito, design. Yung mga pinto kailangan pakintabin. So kailangan nating bumili ng compressor. So yan lang po yung update ngayong araw mga kababayan. So tatlo na kami ngayon, si Bunjong at saka si Junjun. Ayan. At kunting ano na lang po mga kababayan, matatapos na natin to. So sana babalik dito si Bitoy pagkatapos niya doon mag-layout para matulungan tayo sa pag-finish. Kasi na napakatagal talaga mga kababayan pag-finish na. O, kung yung mga trabaho ay ano, lalo na po yung pagliliha, malikabok at matagal gawin. So yan po yung pinakamatagal na proseso. So okay lang po yan, kaya natin, pero mas gusto nating marami para mas mabilis yung paggawa natin para matapos na po ito at wala na tayong balikan pa dito mga kababayan. May pader pa tayong gagawin dyan sa harapan. So marami pong gagawin pa. So, ang bahay ay ano na, malapit na talagang matapos yung bahay kasi yung mga magpipintura ng railings, kumuha lang po tayo ng pintor, kumuha si Sir Paul ng pintor dyan para kasi yung ano dyan gagawin dyan is yung wood finish pa rin. Ito yung mga railings, pati yung mga poste sa harapan na tatlo, naka wood finish po yan para babagay po sa dingding niya. So mahirap po yun mga kababayan. Hindi lang po siguro mga kababayan, at maraming salamat po sa inyo lahat sa pagsuporta at pagsubaybay ng aking channel. Yan, thank you mga kababayan, at abang-abang lang po kayo kunti at pasensya na po kayo sa mga ano natin video. So nandyan pa rin kayo na nanonood kasi wala tayong taga-video habang nagtatrabaho tayo mga kababayan. So yung makikita nyong video, nilagay ko lang po yung mga cellphone ko sa tamang posisyon kung saan po ako nakatrabaho. Doon po yung nakaharap yung kamera. So yan lang po yung ginagawa natin kasi wala tayong videographer. So yan lang mga kababayan, maraming salamat talaga sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat mga kababayan. So yan, grabing alikabok. So God bless mga kababayan, ug amping mo tanan. Malapit na talaga tayong matapos dito.